Good morning mga kapising. Kasama ko dito mga kapising is Nabiro. <laughs> So, dalawang area lang tayo mga kapising, no? Walang silong light boat natin. May aryada tayo, pakunti-kunti lang talaga. Nakadalawang area lang tayo. So, padikit tayo ngayon sa pangalawang area natin uli. Sigurado, kunti lang talaga yon. Pangulam-ulam na lang ngayon mga kapising. So, pawala na yung masamang panahon. Kalmada na. So, makagala na tayo kahit saan. Baka sakali makahuli na. Shout out. Shout out sa ating
Shout out dyan.
<laughs> Hiwa-hiwalay na naman kami dito mga kapising.
Kapising, masyado akong malulungkot.
Darating na yung kapalit ko. Alis na naman ako dito.
Kasi yung migo ko.
Uwi naman ako.
Oh my God!
Walang uwi ngayon, walang huli. Oh, nasalok na, sus, konti lang talaga. Halos sa puwit lang. Lalaki sana ng isda, oh. Mga lumahan. Ganda sana ng isda. Kaya lang, konti lang. Malalaki na lumahan. Oh, grabe ang lumahan, lalaki. Oh. Wow. Marami sana. Marami sana yun. Ang ganda. Grabe ang laki ng alumahan. Yeah, pangalawang salok.
Oh, baka 30 rin siguro. Maliwanag kasi buwan ngayon. Sila, mayroon. Gandang klase. Sana dami alumahan. Lalo na yung una, no?
Oo, kanina marami. Kasi nga yun eh. Kanina. Oh, hirap maghanap ng kawila, di ba?
Ha?
Hirap maghanap ng kawila. Walang mahuli. Hindi ko tao kahapon.
Yan, dami mo yelo para dumami.
Wala na eh, marami eh. Walang turay, oh. Tayo mamaya.
Ha?
Tayo mamaya.
Iwan kay Boto. Hindi ako Boto. Eh. Uwi ako.
Ah, uwi ka?
Check up ako. Taas siguro uric acid ko.
Oo, oh, nilalagay eh.
Ah, may pusit, oh. Daming tao. Marami pa yung tao sa isda. Ah. Ay, may bayang.
Ano mayang?
Bayang, bayang. Ano, bayang. Taba pa naman yan. Ano, masarap, oh. Ihaw. Adobo. Adobo. Taba yan, eh.
Tama to, lubo-lubo, taba to. Taba yan! Taba yan!
Di naman nakakain ng ano yan kay malinis man dito.
Oo. Sa amin kinakain ito eh.
Taba nga yan.
Taba to. Namin ito, probinsya, kinakain namin ito eh.
Makain lang kasi ng di, kinakain man yan dito.
Oo.
May mga kumakain man dito niyan. Mayroon lang kasi naglagay niyan sa icebox dati na lumuwa man ng tae.
Hindi kumain.
Wala na kumuha. Wala na, konti lang. Wala. Nag-ibis ka na dito?
Ang maris. Tali lang.
Buo rin naman yata sahod nyo. Ah, bagay. Hey, maestro! Ay, ito palang maestro eh. Ito pala oh. Ito, assistant. Assistant maestro to.
Ano yung kanina doon? Marami yun.
Wala rin naman. Pangit pa ng agos doon. Bali.
Wala na ko kinawilan kahapon. Wala na ko kinawilan.
Meron din. Apat na banyera kinawilan ni kapon.
Kagabi lang, kagahapon lang. Kahapon lang. Kami wala na nang kumain.
Yung isda naman kasi, hindi ako kumakain pag pangit nangangawil. Pimili ng gwapo yan.
Magawa pala pala yan.
<laughs>